Halika, halika. Titimbangin ka lang, bunso. Ayan.
1.5.
Ayan po, isa't kalahati po yung timbang niya. Ba?
Sakto.
Ganda, no?
Parang may lahi ate yan.
Ganda. <laughs> Ang ganda-ganda naman ng baby na yan. Very good. Hello. Oh, isa't kalahating kilo ka na pala. Ang ganda ng buntot, ano ba? Tingnan mo, oh. Ah, hindi na aalis, oh. Ayaw na umalis sa kiluhan, oh. Mukhang napasarap sa kiluhan, ah. Hindi na pilay, ah. <laughs> Baby. Kamukha niya si ano, sila The Two Angels. Ayan po, napasarap po siya dun sa may ano, kiluhan. Ay! Tumalbog!